Live, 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 live.
Ayan, for today's video guys, mukbangers. Ayan, may malaking lechon kami. At syempre, nanggaling sa Lechon de las Piñas. Maraming salamat, Sir Armin.
Salamat!
May-ari ng Lechon de las Piñas. Kaya naman, for today's video, let's go. Kain na tayo. Asan yung gunting?
Wow. Oh, sarap.
Ayun,
Mm-hmm.
Lechon de las Piñas, Sir Armin.
Wow.
Kain tayo guys. Ayan, i-reveal na natin. Diwata, buksan mo na ang nilalaman ng... Ready na ba kayo?
Ready na.
Dahil ready na kayo, let's eat.
Siyempre. I'm ready.
Kaon na.
Buksan natin.
Yeah.
Pak.
Yes.
Saan galing yan, Diwatang lechon?
Lechon de las Piñas. Galing kay Sir Armin.
Mm-hmm. Ay, galing oh. Lechon de las Piñas.
Grabe, ang laki ng lechon, no?
Oy.
Wala, hindi naman pala kumakain sa Salomo eh. Kaya tayo na lang.
Sarap.
Ayan,
<laughs>
Sarap.
Asan na si ano?
magmumukbang kami ngayon ng lechon de las Piñas.
Oy, asan si Black P H? Ah, dito.
Ayan guys, kain tayo.
Pre, kunin, tanggalin mo muna. Tanggalin mo muna.
Alvin, no?
At siyempre, ang pagkaon ng lechon ay binubuhusan niya ng...
Alvin, no? Huwag, huwag na.
Huwag na buhusan, kanya-kanya kuha na lang.
Oo, kanya-kanya kuha niyan.
Pag hinaw lang ako,
Alisin mo na to para ano.
Kakamay, masarap magkamay.
masarap magkamay.
Guys, magandang gabi.
Yes, magkamay, magkamay.
Sarap po.
Mm-hmm.
Ayan, oh.
Grabe, oh.
Ang lutong, ang lutong.
Ang kuha ng
Oh.
Huwag mo ipakita ng ano.
kutsilyo,
Huwag mo ipakita yung ano, kutsilyo ha.
Uy!
Baka mamaya maanis tayo.
Hindi yan, gunting yan, gunting.
Gunting lang.
Mm, sarap.
G!
Mm, grabe.
Ito na lang, gunting na lang. Huwag nang anis-anis.
Mm-hmm. Mm-hmm, siyempre.
Okay.
Sarap, guys.
Sarap ng gravy mo.
Grabe, sarap nito.
Sige na.
<laughs> Kunin mo na kutsilyo. Ayaw eh.
Ano naman si Warren, no?
Eh, tago mo muna. Eh, huwag mo muna ipakita.
Mm, mm, grabe, oh.
Mm-hmm. Sarap.
Ayan guys, kakain kami ngayon ng lechon de las
Oh, guys. Kaon ta, guys.
Kaunta,
Piñas.
Sa pelikulang
guys! Wow.
Mukbang ng Las Piñas, lechon de las Piñas kasama ang Team Gatas.
Mukbangers,
Siyempre.
Ayan. At si Diwata.
Ano naman gagatas.
Ayan o.
natural, pwede ba ako magpahuli eleksyon ito?
Grabe.
Kain tayo guys.
Ayan o, Alvin, nangunguna o.
Mm, sarap, oh. Grabe, oh.
Ito talaga ang
Oh, anong lasa pre?
Oh.
ang ulam talaga nilalagay sa lamesa yan.
Salamat. Sir Armin.
Hindi pwedeng i-back out yan.
Huh?
Ay, pwede naman pala kamayin lang sa ano eh.
Mm, sarap no?
Kumain lang.
Mm-mm.
Pwede na?
Mm-mm.
Grabe, oh.
Ayan o.
Sige.
First bite. Nakalive ba kayo?
Pwede na pala eh.
Nakalive?
Grabe, oh.
Mm.
Uy, ito.
Kamayin lang natin.
Sarap.
Grabe, oh.
Sarap.
Mm, guys, oh.
Diwata.
Mm.
Diwata.
Mm.
Akin itong isa. Ha?
Sige, bahala kayo.
Mm.
Sige, isa, kanino tong isa?
Bakit ito isa?
Akin to isa. Hindi naman mauubos natin.
Oo.
Yan, kain tayo guys.
Ayan, nag-live si Diwata.
Mm, grabe.
Napakasarap ng litson ni Sir Armin. Litson de las Piñas, grabe.
Grabe si, si Jake T V, talagang ano, ano niya, oh.
Mm.
Hmm?
Buntot oh.
Hinila talaga ni Jake T V, oh.
Ilahin nyo, wala ibang kakain yan, tayo lang.
Mm.
Eh, kano yan?
Yung sausawan, nasa na?
Ano sa usawan, pre?
Asan yung kay Alvin?
Diwata, inggitin mo, isang balat sa ano, sa viewers.
Ito akin, no?
Sige sa tayo,
Dahan-dahan lang, oh.
Oo.
Paano ba tanggalin, pre?
Ano mo, wala tayong kutsilyo, pre.
Ngayon tanong.
Hilahin mo na lang. Yan, iyakin mo, ganyan.
Ito, pa, ito, guntingin natin, oh.
Guys, kami, ganun kami dito kumain, walang arte-arte.
Grabe.
Kain tayo.
Yung sa ito, gawa na.
Yan, yan, pre, yan. Wow! <laughs> Kanya-kanyang.
Laki oh.
Mm.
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 Uy, ako rin. Nasaan yung sauce?
Tingin sauce.
Grabe guys, sarap talaga ng ano.
Kain guys.
Grabe, guys.
Mm.
Mm.
Siyempre,
Masarap yan may kasamang sauce.
And sauce, ang dami ah.
maraming salamat, Lechon de las Piñas, de Sir Armin.
Eh, grabe ka.
Mm.
Oh.
Mukbang talaga.
Eh, ma mahu mahulog yun, ha?
Grabe, sampung litson. Pinagtulungan.
Ito, kawawa naman ito kay Art, oh.
Oh.
Walang uuwing gutom. Kaya busog.
Correct.
Kain tayo guys.
Oh, sarap. Ang bango ng ano.
Mm.
Ang bango, sarap.
Alvin, di pinakawala, no?
Bahala ka di ba, kakain ako.
Ayun.
Ayun, Alvin, ang ganda.
Sarap ba?
Sorry, pre.
Ang ganda ko na Alvin.
Hatiin mo sa akin, pre. Yan.
Sarap.
Grabe oh.
Busin natin to ha. Kain tayo guys.
Si Juban.
Ayaw nila.
Wala. Umuwi eh. Ayaw nila ng lechon. Sa Lomo, ayaw ng lechon.
Pagkatapos namin, um, galing kami ng Quezon City Hall. Dumiretso na kami dito. Nagpahinga muna sandali.
Ito ba yung para regalo ni Lechon de Leche sa'yo? Ah, Lechon de...
Lechon de leche.
Yes, la lagi naman yun si Sir, ano, Armin.
Lechon. Oh, grabe.
Talagang ano yun, nagbibigay talaga yun.
Napakabait talaga ni Sir Armin, oh.
Sauce, sauce. Ano, bintag. Ay, ba, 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 sauce.
Sarap, no?
Malasa yung lechon niya, no?
Mm-mm.
Oh, sarap ng ano.
Malasa kahit walang sauce.
Grabe.
Sarap ng sauce.
Ito, sauce.
Grabe. Oh. <laughs> Guys.
Sus, ang sarap.
Oh, sauce, sauce.
Palagay nga ako doon.
Ayaw niyo?
Ay, sorry.
Ito ko.
Ah.
Sauce.
Kuha ka ulam, Black.
Mhm.
Hindi, wala mo.
Guys, sa
Yung ulo dito, oh.
Dito ko yung sauce, ah.
sa lahat ng viewers, no, yung one point five viewers.
Hindi naman natin maubos to yung ulo, bigyan na kay Jake.
Oo.
Oo.
Nangyari lang konti diwata, konti lang.
Kaya pala ito.
Mm.
Bakit kunti lang?
Di, gawin ko lang dito.
Yung may, yung matitira.
Asa yung sauce? Asa yung sauce?
Ito pre yung kuha ka na.
Ang dami naman yan, di mo ba?
Asa yung sauce?
Hindi ako makano, pinarangan ako ni ano, ni Art.
Kanya ako black.
Dito, pasok ka.
Kain dito, dito. Pakita ka sa live sa ba mga kumakain. Ayan, oh. Mm.
Sarap po, napakasarap.
Mm.
Ano?
Ang masabi sa Lechon de las Piñas, sarap.
Ang sarap, grabe.
Ang sarap, grabe.
Salamat Sir Ramen, napakasarap, malasa. Lechon lang mga sikat.
Bawal na.
Mm, ayan. Alvin T V, Jake T V, R T V, tapos si
Lechon ng mga sikat.
Bintag.
Bintag T V, Black T V, si Warren, Kuya Gavin Warren T V, Yabagis T V, Salomo T V, shout out.
Yabagis!
Lahat may T V, ah.
Kuya Ban.
Lahat may T V.
Kuya Ban T V, ayan, lahat ng ano, Diwata Team.
Hmm. Hmm. Sauce ha. Grabe. <laughs> Isang buong lechon itong minumukbang namin, guys.
Malutong pa rin, ano? Mm. Hindi, naka-cover kasi.
Itong buo. Mm.
So guys, mukbang tayo dito.
Kain tayo, guys.
Black,
Sarap na.
Lechon.
kuha ka ulam.
Ha?
Ano?
Si Black.
Ah, si Black. Black, dito ko.
Oh, grabe ang lutong.
Masarap pala ito mag-inaamay lang.
Kuha-kuha lang.
Black, gusto mahihain eh.
Kamay lang naman talaga dapat. No?
Hmm.
Mahihain talaga itong taong to.
So guys, uh, kain tayo dito, lechon.
Ang sarap ng balat. Ang lutong.
Tignan nyo naman, walang kaarte-arte, kamay lang guys.
Hmm.
DIWATA oh.
Ganyan kumain si DIWATA.
Eh, ikaw, paano ka kumain?
Nakakamay yung lechon, no?
Masarap. Siyempre kamay din, mamaya.
Kumain ka!
Masarap oh.
Ang kaldero yan
Grabe sir.
Mas malalasahan natin kapag nagkamay tayo.
eh. Correct. True.
Shoutout, ano, Lechon de las Piñas. Wow!
Mm.
Ito pala yun, lechon. May palechon, oh.
Kaya pagdating talaga sa lechon, ako lechon de las Piñas, sarap.
Grabe.
Kasi guys, malapit na birthday ni DIWATA.
Malasa.
Ano to?
Mm-hmm.
Ah, sample lang to.
Sir Armin Castillo, maraming salamat.
So sa birthday niya, ayan.
Nag-enjoy kami sa mukbanger.
Mukbang lechon si DIWATA. Grabe, oh.
Mm-hmm.
Mm, sarap.
Mm.
Nakailan na si DIWATA.
Eh, ikaw, kumain ka na din.
Eh, ito. Ito yung ano, yung manggagatas talaga, yung number one.
Ito kanin.
Solid.
Masarap to.
Masarap.
Number two ka lang.
No?
Number two ka.
Dapat maging number one ka.
Ayan, oh. Ayan yung mga Team DIWATA, guys.
Pasensya na guys ah.
Ah.
Medyo napasarap lang sa lechon.
Kain, asan si ano? May kanin ba yun si ano? Si
Inubos ng
Meron.
Oh, meron.
isang lechon.
Meron, meron.
Black.
Black Face dito ka.
So, sample lang to ha. Parang try lang to sa gaganapin kong birthday ni DIWATA.
Kaya lang pala to.
Sa birthday ni DIWATA is mas marami pang lechon.
R T V pa shout out daw sabi nito.
Sino yan? Sino? Eh, shout out.
Sir Armin Castillo, may-ari ng Lechon de las Piñas.
Armin
Armin Castillo.
Sir Armin Castillo.
Castillo. Ayun, shout out, no?
Ay.
Bulol ka pa.
Napakasarap po ng lechon niya. Grabe.
Ito, hindi na malutong.
Mamaya magiging buto na lang talaga tong lechon na to.
Sarap, ang lutong.
Ha?
Ang lutong ng balat.
Ano to?
Oh, ayan.
Grabe.
Hindi, ano talaga malasa eh.
Kaya pala mga
Ano ba? Ito?
Kaya pala puro artista yung ano?
lechon na. Oh, kaya pala lechon ng
Umo-order ng ano?
Uh,
Mm-mm.
lechon ng mga sikat. Kasi guys,
pero,
Hindi ko makasinis.
puro artista po yung ano, dinideliver ni Sir Armin.
Grabe. Ayan, no?
Ano, ibig sabihin subok talaga.
Hmm.
uh, so, ganun kalakas kasi
Mm. Tapos, given yung mga mga buto-buto, ipa, i-ano mo,
Napakasarap po. Oh.
ang kumakain ng lechon.
ipapaksiw mo, masarap yan. Yung mga buto, ipapaksiw natin.
Grabe, si Gavin, no?
Ulamin mo bukas.
Nagmamantika yung kamay, oh.
Galing po kay Sir Armin Castillo sa Lechon de las Piñas po, ang sarap ng lechon.
Ha? Grabe. Hmm.
Sarap.
Kaya naman, todo mukbang talaga kami ngayon.
Grabe, oh.
Ang lutong mo.
Grabe. Ha, agaw-agawan na to.
Yan yung malasa art dyan sa ilalim.
Uwi mo dito, ulo.
Oo.
Di, sa buto, sa
Sarap yung ano, yung
Ito malasa,
buto.
kinakamay mo lang, hinihila mo eh, no?
batok.
Yung sa tiyan.
Oo. Ayun, oh.
Mm, ito, no?
Oh. <laughs> Kuhang-kuha.
Ang pinakamasarap dito sa lechon, yung bandang part na dito.
Sarap. Kain tayo, guys.
Mm, grabe, sarap.
So, pag nakuha mo yung part na to, ayun yung
Record, record na natin
Shout out sa Lechon de las
malasa.
sa
Piñas. Lechon ng mga artista.
So, ayun, oh. Grabe naman yung bagis. Sample nga, sige nga.
Oh, siyempre, nadali ko yung ano eh.
Sige nga, sige nga, kagatin mo.
Pinakamasarap. Oo.
Kagatin mo, malaman natin.
Paghawak pa nga lang, malutong na eh.
Ah, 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 ah.
Oo.
Lechon ng mga sikat.
Ay, tumutunog.
Grabe.
Grabe.
Ipin na pala yun.
Tumutunog yung lechon. Yung balat ng lechon.
Grabe.
Grabe naman, ganun kasarap.
Alvin T V, sarap na sarap, oh.
Tahimik lang guys, kumakain.
Ayan, oh. Tahimik pero ubos. Grabe, nakailang kanin ka na.
Akala ko tahimik pero kapautog-utog.
Tahimik kasi puno yung bibig. <laughs>
Akala ko tahimik pero kapautog-utog.
<laughs>
May soft drinks ba yan sa loob?
Shout out sa mga O F W natin dyan sa Kuwait. Kain tapo tayo lahat. Lahat.
Kain na muna tayo.
Hindi, video ka lang.
Hindi.
Kain daw, mag-video ka lang.
Kain lang, Jake, para hindi ka na kumain mamaya.
Hmm. Wala na, diretso tulog na.
Nalit si Jake ng uwi kasi hinintay niya talaga yung lechon. Kasi hindi namin binubuksan yung lechon hanggang hanggat wala si Alvin. Si Alvin kararating lang.
Yak, kuha ka lang.
Nakatulog guys, nakatulog.
Ito masarap.
Thank you sa Star Sender ah.
Ayan o. Yung balat yung pinakamasarap.
Mm-mm.
Salamat po sa mga watching. Ayan.
Grabe oh.
Hindi ya.
Grabe, napaka-crispy.
Ah, grabe.
Ano ito ko?
Si Warren oh.
Pakita mo, pakita mo, Warren.
Grabe, ang lutong oh.
Hmm.
Ilang oras na to dito, hindi pa binuksan, ang lutong pa rin.
Grabe.
Mayroon pa yan.
Kain po tayo. May ano kasi ako tawag dito.
Ang dami dito, ah.
Nakapostiso kasi ako, ang tawag dito, veneer.
Binir.
Mm-mm.
Pineapple, gusto niyo pineapple?
Warren, pakitaan mo nga yung balat. Dali, balat.
Tama na.
Dali, ayan yung pinakagusto mo eh. Ayan oh. Tumutunog ba?
Oh, grabe.
Mm.
Ay, grabe, napaka-crunchy. Totoo nga, tumutunog. Grabe.
Parang nanguto ng bata ah.
Oh.
Sige nga, sige nga, ulit nga, ulit.
Para kang yung diwata, diwata. <laughs> Yung bata.
Pero tignan nyo. Malasa dito. Guys.
Parang diwata, parang yung bata, eh!
Eh, Jake T V, ang follow nyo. So,
Eh!
ito yung pinakamasarap, guys.
Tama na, Art.
Target lock yan ng mga ganitong part.
Tama na, Art. Kumain ka na.
Kumain ka na.
Ayan, oh.
Mmm, sarap.
Ayan, basta ito may dahon. Ayan, nanonood kasi yung laman.
Dahon.
Kapag ganyan yung itsura, guys. Nandito. Anong tawag dyan sa
Food expert pala to eh.
Tanglad, tanglad.
tanglad? Ayan yung lasa ng tanglad na may lasa super. Promise. Balat at ayan, ayan yung targetin nyo.
Grabe.
Ang dami pang mapapaksiw ni Warren bukas.
Yung ano, gusto mag-uwi pag may tira, go na.
Bigyan ko konti.
Mmm.
Hindi kay Jake daw yung bandang ulo.
Hmm.
Mmm.
Wala na, di ba? Ikaw, ayaw mo na?
Ayun na masarap. Lechon paksiw. Ano? Lechon paksiw, guys.
Sarap. Thank you so much, guys, sa mga sender dyan.
Oh, Mang Tomas lang yung kailangan doon. Tapos, talaga.
Sa Star Sender ah, maraming salamat. Ito, ang lutong.
Guys, tingnan nyo. Bigyan mo ako.
Ang lutong.
Send mo sa akin, ah.
Uy, binaligtad na oh.
Ano gagawin mo?
Eh, ano ko,
Huwag mong, bakit
Oh.
baliin ko kasi.
dinidiinan mo, ah?
Eh, ano nila eh.
Ang babo.
Babaliin.
Ang,
Sige, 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 sige,
Sige, baliin mo.
ang baboy na ginano na, kalantay na guys.
sige.
Ah.
Uy, grabe oh.
Oh,
Wow!
Oh,
Wow!
wow!
grabe.
Grabe.
Sarap.
Wow, Gavin.
Nakita nyo ba to? Oh, sa Mart.
Pakita mo doon.
Ayun yung malasa, oh.
Pakita mo doon sa camera.
Galing oh.
Okay na.
Lagay mo yan.
Ito yung malasa, guys. Yung mga ganyan, oh.
Wow, ayan oh. Lumabas na
Grabe, lumabas na.
Grabe.
kapangyarihan.
Lumabas na.
Lumabas ang masarap.
Ayan na.
Malalasahan mo talaga.
Ayan yung mga tanglad.
Tumulog yung kanin mo.
Tanglad na napakasarap.
Ito masarap dito.
Kanin mo mahulog.
Ayun oh.
<coughs> Naghatsing ako, ah.
Yan ang, yan ang masarap.
Lahat ng pampalasa doon sa loob. Ayan, ito yung secret.
Thank you sa mga senders, ha, guys.
Ito yung napaka-secret.
<coughs>
Ayan oh.
Napaka-secret.
Ano ba na yung Diwata?
Ayun yung lumalasa talaga. Kaya yung targetin nyo yan.
Sarap, no?
Ayan o.
Gawa ng sauce mo, Ben.
Yan, nakikita niyo yan. Yan yun.
Hindi, lala, ano ko to?
Banda dito. Kaya kapag kumakain kayo ng lechon, yung may buto yung pinakamalasa.
Napapak mo.
Ito oh.
Eme.
Ayan.
Kain tayo guys, kain.
Ito guys. Ayan. Ito kunin nyo.
Mm, malasa to. Hindi, totoo, malasa to.
Kaya naman, ang masasabi niyong lahat,
Promise, di ba?
Kabayo ba?
nalaglag.
Yan, yan. Okay, okay, okay. Baliktad, Diwata, baliktad.
Baliktad, Diwata, baliktad.
Na nalaglag yung ano ko, iPhone.
Yan.
Wait lang ha, nalaglag yung iPhone. Wait lang guys, nalaglag yung iPhone.
Yung kabayo.
Okay.
Game, game.
Yan.
Ano ulit?
Kaya naman ang masasabi natin lahat, Lechon de las Piñas is the best.
Son de las Piñas.
Yes!
Grabe.
Ulit, naku, wala ka buhay-buhay.
Lechon ng mga sikat.
Basta lechon.
Basta
Basta
Basta Lechon, Lechon de las Piñas
De las Piñas.
is the best.
is the best.
Grabe guys.
Wow.
Sarap.
Diba? Ulit.
Kaya, kaya ano, lechon ng mga sikat.
Kaya naman maraming salamat talaga Sir Armin Costello dahil ng sarap.
Ayan, sarap ng kain nila. Grabe.
Mm-mm.
Pasensya na kayo ha, malaglag ang cellphone kasi
Mukbang lechon si Diwata.
Mukbang talaga tayo.
mukbang ka. Ayun, mukbang na tawag.
Grabe ito, ano? Tamang-tama yung pagbigay ni Sir Armin, no?
Ang dami.
Mm-mm.
Bundok ng rice yan.
Galing.
Grabe, nawala yung rice.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Naging ano na lang.
Ito yung sinasabi ni Arto guys, oh, napakasarap.
Naging plato. Ayan, ito real talk.
Ayan yung kay Art, oh, masarap yan.
Ito. Ayan, yung ganyan.
Buto.
Ako hindi. <coughs> Tingnan nyo ang outfit check ko naman ngayong gabi, oh.
Outfit check.
Oh.
Nakaduster ako, di ba? Pak, oh. Nandyan ang team.
Siyempre, D
Mm.
Napakasimple lang ni Diwata.
R Sportswear, no, yung polo shirt.
Yes!
Doon.
D R!
D R Sportswear, shout out sa mga gusto po magpatahi. Kontakin nyo lang po, D R Sportswear.
Ito yung suot namin.
Yes!
Ayan.
Thank you. Busog na ako. Ayoko na.
Mala Carlos Yulo yung suot.
<clears throat>
Grabe guys.
Busog na ako eh.
Hindi talaga maubos, napakalaki.
Ay na, ay na.
Napakalaki ng lechon kasi.
Ayan, may natira pa tayo pag hati-hatian nyo.
Mm.
Jake.
Tama na rin ako.
Asan ang kutsilyo? Ha?
Mamaya na, nakalive ako, bawal yan.
Maya.
Nako, hindi ka nag-iisip.
Correct.
Tumay
Ito, papaksiwin. Pwede ko papaksiwin ang buo to, no?
Hindi, sarap talaga.
Masarap talaga siya.
Mm.
Jake, ang laki na ng tiyan mo.
Come.
Ayun.
Amanda, Amanda.
Wala naman ah.
Huwag mo nang pigilin.
Kita Kahit huminga ako, oh. Oy, oy. Pinipigilan. Kaso yung bibig, oh.
Bumukol sa bibig.
Tignan mo, oh. Oh.
Saan? Wala naman ah.
Tignan mo, ina, pinaliit mo pa. Oh, Whitey man, nanonood, oh.
Kain, whitey man.
Shout out!
Glory po video ah.
Ang sarap talaga.
Hi, Chip Eugene!
Hoy!
Shout out, Chip Eugene.
Eh, Sir Eugene! Sir Eugene!
Boss Eugene!
Ayan o, Sir Eugene.
Nakasip kami!
Ayan, Chip Eugene.
Hmm.
Ayan, oh.
Hindi, mag-restart ako guys ha.
Shout out po, Sir Eugene.
Restart ako.
Shout out kay Ship Eugene nandyan.
Wala na, sir.
Boss Eugene, wala na daw laman.
Ship Eugene, ang may-ari ng ship. Shout out.
Wala na kami ship.
Wala na daw vape si Alvin.
Hindi, ano kayo, kukuha ko ng plastic. Kukuha ko ng plastic. Daw, dalawa, damayan mo ah.
Dagdagan mo, bro.
Ha? Damayan mo ah. Kukuha kayo dito. Ah, ito kasi maglalagay kami, pre.
Oo, dagdagan mo, ha. Art! Balot lang! Para lumaki ka.
O, banati, banati.
Chip Eugene.
Iinom ka ba, Art?
Shout out.
Maraming salamat Sir Eugene sa at Sir Armin.
Yung balat ni Warren, no? Hindi mo ano.
Ayan, uh, bago tayo magtapos ng ating live, naku, maraming gusto lang natin ang mga, syempre, ang Lechon de las Piñas dahil napakasarap.
Sa taas. Correct.
Maraming salamat. Paano ba to?
Sa taas, sa taas. Yan.
Ayan. Thank you so much, Lechon de las Piñas. And of course, maraming salamat, Ship Eugene, ang may-ari ng Ship
Chef Eugene.
Yes.
International. Thank you so much for, ano,
Yes. Thank you for viewing.
thank you for viewing and watching Mukbangs Lechon.
Ano naman guys?
Mm.
Guys, thank you for viewing.
Ah.
Yan, ano lang muna kayo dyan hanggang...
Ito pa, marami pang laman yan, no?
Mm.
Hindi, papaksiwin ni Warren yan.
I-take out yan.
O, ito ang ano, papaksiwin na lang dito, yung mga niluwa ni Heart, ni Art.
Kaya nga.
Mm. Mm.
Ito, Art, oh.
Sama mo to.
Di ba sabi mo, masarap to?
Mm.
Alam mo, hindi namin naubos. Kasi hindi namin naubos, siyempre, yung iba dito na may mga ano.
Hindi kaya.
Sobrang laki.
Kulang kasi.
Oo, kasi ilan lang kami. Mayroon pa kalahati pala nakain namin. Papauwi namin kay Jake. Tapos kay uh, Bintag
Mm.
Dog.
T V, kay Jake T V. Tapos, uh, yun lang.
Lagi, Alvin.
Grabe ka, Warren. Ikaw lang.
Kaya naman busog na busog ako.
Di ba? Yan guys, ang
Okay.
Ay, wanin natin tayo.
mukbang. Grabe, no? Sarap ng lechon.
Okay.
Hindi naubos.
Makakatingin mo yung misis ko, ayun oh. Ano ba?
Natakot.
Mamaya, mamaya niyang ano, chapin yan kasi pag pinatay ko na yung live ko, ha?
Ah, okay, okay.
Oh, mamaya na. Mamaya ka na magpatay.
Kaya naman, thank you so much. Busog na busog. Ano masasabi nyo?
Thank you, Lechon
Salamat,
De Las
de las Piñas!
Lechon de las Piñas.
Piñas! Woo, the best!
Number one.
The best.
Sarap.
Lami, lami, lami.
Basta litson!
Lami kayo. Thank you, Sir Armin.
Ayan.
Sarap.
Sir Armin.
Dito dapat tayo lahat. Sige, mag-thank you muna tayo.
Sige, sige, sige.
Oh, game, game.
Ayan, mag-thank you muna tayo. Pag sinabi ko, ah, uh, ang masasabi nyo, anong masasabi, ay ko lang tayo. Kasi pag sabi ko, anong masasabi nyo, mag-thank you tayo sa nagbigay, di ba?
Yes!
Okay, okay.
Ayan. Ayan ang masasabi nyo sa lechon.
Thank.
Thank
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 you, Sir De Las Piñas.
you, Sir Armin, ang lechon de las Piñas. Parang ako lang magsalita. Ako naman.
Hindi kasi namin alam paano sasabihin eh.
Hindi, sasabihin nyo lang, thank you, Lechon de las Piñas. Yan na.
Okay.
Yes.
Pag sinabi ko ano masasabi nyo, sabihin nyo lang, thank you, Lechon de las Piñas, right?
Okay.
Sabay-sabay tayo. Ano masasabi nyo?
Thank you, Lechon de las Piñas!
Lechon de Las Piñas!
Ganon na.
Go!
Napakasarap!
Na-perfect nyo din. Okay na. Ayan, guys. Maraming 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 salamat po, viewers. Thank you so much. Uh, Lechon de las Piñas, Sir Armer Castillo. Thank you so much and I love you. More power po.
Lagi ka na lang ganun.
Bye.